Kahulugan ng maleta sa panaginip. Ang mga maleta ay nag-aalok na mahusay na simbolismo sa mundo ng panaginip. Ipinapakita nito ang mga sagot tungkol sa pakiramdam na ibinaon mo sa iyo. Ang mga panaginip tungkol sa bagahe ay kumakatawan sa kung ano ang iyong itinatago at kung ano ang hindi mo pa alam. Ang panaginip na ito ay isang paraan para ma-access ang personal na impormasyon na hindi mo alam tungkol sa iyong sarili. Kapag naglalakbay ka, maaaring kailanganin mo ang bagay na ito upang mag-imbak ng mga damit. Ang kalungkutan, kawalan ng kapanatagan, pananabik at pagtitiwala ay ilan sa mga bagay na ipinapakita ng bagahe sa panaginip na ito. Gumagamit ka ng mga bagahe upang maghatid ng mga bagay sa panahon ng biyahe o upang ilipat ang mga bagay ng komportable mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Panaginip na may bagay bilang isang pasanin ng responsibilidad na iyong dinadala o itago mo ang mga damdaming nagpapabigat sa iyo. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng isang maleta? Ang panaginip na may portfolio ay maaaring makagawa ng maraming iba't ibang kahulugan. Ang mga nilalaman ng bagay maaaring walang iba kundi isang pasanin sa isip na pinagsisikapan mo araw-araw. Kadalasan ay nakakaranas ka ng mahihirap na sitwasyon at pinapadaan ka sa buhay na may hirap at paghihirap. Ang isang maleta sa isang panaginip ay nagsasabi sa iyo kung anong nagpapahirap sa iyo at kung mapagaan ang iyong pang-araw-araw na pasanin. Alam mo kung anong dapat mong itapon sa iyong buhay ngayon. Para sa kadahilanang ito, narito ang ilan sa mga pinakakaraniwang panaginip ng bagahe. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maleta. Kapag nakakita ka ng maleta sa isang panaginip, ito ay senyales na ikaw ay maglalakbay. Kung nagplaplano ka ng anumang paglalakbay, nangangahulugan iyon na gagawin mo ito ng mas maaga kaysa sa iyong inaasahan. Bukod dito, pipilitin ka ng ilang mga kaganapan na lumipat at nagbibigay ito sa iyo ng ilang mga kapanapanabik na karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-impake ng mga damit. Kung ang pag-iimpake ng mga damit sa isang panaginip, ito ay isang palatandaan na handa ka na para sa isang bakasyon. Hindi ibig sabihin na nagbabakasyon ka sa ibang lugar, kundi nagpapahinga ka lang sa pag-aalala at pagsasaya sa buhay. Pinapanatili mo ang isang estado ng kapayapaan dahil ito ay upang baguhin ang iyong buhay at ang mga nakapaligid sa iyo, magdala ng kaunlaran sa tahanan at trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maleta ng ibang tao.
Ang ibig sabihin ng panaginip na makakita ng maleta ng ibang tao ay may hihingi agad ng tulong sa iyo. Ang paraan ng iyong pagtugon sa kahilingan ito ay ganap na matukoy ang pagkakaibigan. Lalapit sa iyo ang talentadong taong ito, kaya makakatulong kung sinubukan mong tulungan siya sa lahat ng kailangan ng taong iyon. Kaya kahit na nakakaranas ka ng isang mahirap na sitwasyon, huwag mag-atubiling suportahan ang mga nangangailangan nito ng buo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maleta na puno ng damit. Ang panaginip ng isang maleta na puno ng mga damit ay nagpapakita na ikaw ay umaalis sa mga nakaraang gawain at relasyon. Kung mabigat ang portfolio, senyales ito na mawawala na ang matagal nang nagpapahirap sa iyo. Ang uri ng damit sa isang maleta ay maaari din matukoy ang kahulugan. Ang panaginip na ito ay isang senyales na tinatanggap mo ang pagbabago sa pamamagitan ng pagpapaalam sa iyong nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong maleta. Kapag ang isang bagong maleta ay dumating sa iyong mga panaginip, ito ay isang palatandaan na ikaw ay nagtatago ng isang matinding pagnanasa sa iyo. Makakahanap ka ng paraan para iwanan ang isang nakagawiang pumipigil sa iyo at hindi ka pinapayagang lumipat. Ito ay isang pagbabago sa iyong trabaho at sa mga taong kilala mo. Huwag matakot na gumawa ng mahahalagang hakbang. Ang tanging mahalaga ay personal na kaligayahan at kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawawalang bagahe. Ito ay isang kakaibang panaginip. Ang panaginip tungkol sa nawawalang bagahe ay nangangahulugan ng kabaitan. Kung nanaginip ka ng nawawalang bagahe, handa kang pakawalan ng pasanin ng isang nakaraang sitwasyon na humihila sa iyo kung saan-saan. Maaari kang makaramdam ng isang uri ng kawalan ng kakayahan kapag hindi mo nakuha ang iyong bag. Ito ay dahil pagkatapos na gumugol ng napakaraming oras sa pagdala ng lahat ng mga damdaming iyon, sa wakas ay mapalaya mo na ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may dalang maleta. Sa pangkalahatan, ang panaginip na magdala ng maleta ay nagpapakita na oras na upang muling suriin kung paano mo nabubuhay ang iyong buhay. Kung nagmamadali kang maglakad ng walang anumang paggamot, ito ay senyales na ikaw ay dumadaan sa mga hakbang ng paghinga ng napakabilis. Ito ay hindi nagpapahintulot sa iyo na tamasahin ang iyong kalayaan ng lubusan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming maleta. Kapag nakakita ka ng maraming bagahe kung saan-saan, ito ay senyales na ikaw ay humaharap sa isang problema na hindi sa iyo. Nararamdaman mo ang impantya at tinutulungan mo ang iyong mga kaibigan o taong pinakamalapit sa iyo. Ngunit hindi mo maaaring hayaan maging problema mo ang kanilang mga problema. Magbubunga lamang ito ng isang pasanin na hindi sa iyo at higit na malito ang kapaligiran.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay at isang maleta. Malaki ang kaugnayan ng mga maleta sa paglalakbay. Iyon ang unang bagay na iniisip mo at kung ano ang iyong itinakda kapag ikaw ay bibisita. Kung nanaginip kang maglakbay na may dalang maleta, nangangahulugan iyon na dumaranas ka ng maraming stress at mga problema sa trabaho na nagpapagod sa iyo. Kung hahayaan mong magpatuloy ang sitwasyong ito, maaari kang makaranas ng masasamang sandali sa trabaho at sa bahay. Kailangan mong humanap ng paraan para makaiwas sa mabibigat na gawain. Huwag hayaan ang iyong sarili na gawin ang mga responsibilidad ng ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking maleta. Ang isang malaking maleta sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na nagdadala ka ng isang lihim na pasanin na nagbabanta sa iyo na mahulog sa depresyon o kawalan ng pag-asa na hindi mo mapagtagumpayan ang iyong sarili. Minsan kapag gumawa ka ng mga maling aksyon, nahihirapan kang maging tapat at ipagpalagay na hindi maganda ang iyong ginawa. Nagpasya kang manahimik at huwag managot sa iyong trabaho.